At bago nga matapos ang summer, kailangan na natin i-upload ang video na to. Aabutin na naman ng ilang taon at for sure hanggang sa i-delete ko na lang sa gallery ko. Kaya naman, upload na natin to, mga ka-entrepreneurs. Niyaya ko nga ang aking buong pamilya na mag-get together at ma-experience din namin ang outing. Para naman hindi lang puro sana all. Pero dahil nga buntis ang person, minabuti namin na malapit lang ang aming pupuntahan. At ang ipapakita ko na lang nga sa inyo yung naiwan sa gallery ko. Paano naman, halos lahat ng binidyo ko sa outing na to ay nakorap lang. Anyway, bawi na lang sa next outing. Bale, puro inihaw nga ang naisipan namin na ulam. May chicken inasal, inihaw na bangus, mga gulay, at ang cute na pusit. Yung tipong isang subo lang ang isang pusit. Sobrang namiss ko nga yung ganitong pagkain, kaya naman ito yung mga ni-request ko na ulam. At syempre, pagdating nga sa mga ganito, expert na expert si Mama at ang aking ate. Shout out nga pala sa aking content creator din na ate. Follow at subscribe nyo na siya, guys. Tignan nyo naman ang mother dear. Masasarap daw ang pagkain pag kinakamay. Sakto nga daw at kakatapos lang niyang jumebs.
Kinakamay ko.
<laughs> Vitamin yan.
At pagdating nga namin ay nakaluto na sila. Sobrang sasarap ng mga pagkain. Saktong-sakto nga kasi gutom na gutom na ang buntis. Late na nga kami dumating, mga 1:30 na. Kaya naman pati mga bata ay gutom na gutom na. Pero tignan nyo naman, Pinoy talaga at vlogger. Hindi mawawala ang pag-video muna. Bale, sinama na rin namin sa outing ang mga staff namin sa aming munting negosyo. Kaya maraming salamat sa patuloy nyo na pagsuporta. Ay, sobrang nabusog nga ako, yung tipong kahit gustuhin mo pa pero di na kaya. At ayun na nga, after kumain, nag-swimming na nga agad ang aming Ate Adira. Ito yung inaantay niyang moment kahit di marunong lumangoy, ma-experience man lang niya yung mga napapanood lang niya sa cellphone. Sobrang bilis mo nga lumaki, anak. Dati nasa tiyan lang kita, ngayon ayaw mo na rin paawat sa tubig. Ayaw na nga niyang umahon. Gusto nga niya maging mermaid pero hindi nga umabot si Maring Shopee. Di bale anak, sa birthday mo na lang. Wish granted na ito. At dito nga naisipan ko din na magdala ng halo-halo. Ito na ata ang pinaglilihan ko. Di ako nag-asawa na kainin to. Yun nga lang, nilibot ko na halos lahat na nagtitinda sa amin ng halo-halo. Pero wala akong nagustuhan. Kaya naman, why not ako na lang ang gagawa? Para sulit, maraming sahog at yung alam kong tama lang yung tamis based sa panlasa ko. Sobrang nag-enjoy ako gumawa ng halo-halo at salamat sa aking mother dear dahil napaka-supportive niya sa ganitong pakulo. Siya halos lahat nagluto ng mga sahog.
Nakakaaliw ang ganitong moment, yung tipong ang family ko, inaasar nila ako na matutulog daw lahat ng kakain ng halo-halo. Kasi nga naniniwala sila sa kasabihan ng mga matatanda na pag unang kumain ng buntis, tiyak aantukin lahat ang susunod na kakain nito. Kayo ba mga ka-entrepreneurs, naniniwala din ba kayo sa kasabihan na yun? Kaya nga bawat matapos ko na halo-halo, halos ayaw nilang kunin. Kaya sabi ko sa kanila, kanya-kanya na lang ng gawa. Super nag-enjoy naman sila gumawa. Sobrang nagustuhan ko din yung ginawa kong gatas. Niluto ko pa nga. Pinattern ko nga lang sa recipe ng aking caramel. Pero mas marami yung gatas. Ay aba, ang sarap talaga naman, mapapadami ka ng kain. At ayun na nga, halos lahat na nga kami kumakain ng halo-halo. Kaya naman, parang nagmistulang nagtitinda tuloy ako sa resort. Akala nila tinitinda ko. Ay aba, pwede naman kung di lang ako buntis na maselan. Kanina pa ako siguro nagtitinda dito. Mindset ba? Mindset. Kaso pagkuskus pa nga lang sa yelo, ay ang hirap na, medyo mapurol pa yung talim ng nabili ni Mama. At syempre, hindi rin naman papahuli sa trend. Sinubukan ko nga din maglagay sa buko. Itsura pa lang, talaga naman matatakam ka na. Di nga lang nasali sa video yung paglagay at naisama ito sa nakorap na files. Anyway, sobrang saya ko sa araw na to. Matapos ang ilang araw na nakakapagod at puyat sa negosyo, ay nagkaroon din kami ng time na magkasalo-salo bilang pamilya. At soon, ikiklaim ko na na hindi lang resort ang mapupuntahan natin, kundi sa dagat naman at ibang lugar naman. Hindi bawal mangarap at alam ko tutuparin yun ng Panginoon. Basta maging masipag, maging masunurin, manalig at ipagkatiwala mo sa Kanya lahat-lahat. O siya, kung umabot ka na sa bidyong ito, palambing naman no, i-click mo na ang subscribe button and don't forget to click the notification bell para updated ka palagi. See you sa next vlog. Bye-bye!